Yeah, good afternoon po. At maligo na po si Tatay Jerry at si Nanay. Si Nanay Elma yun. Uh,
Ah, nakita ko na po si P K. Kumain na ba kayo?
Uh,
Pasok kayo, pasok.
kamusta tay? Kamusta?
oh, bless kayo kay P K Bombay.
Oy, bless kayo, bless. Oh, diba?
Oh.
Akala pa kami.
Hello.
May nakalimutan siguro akong utang dito ha.
Oh, humihingi
<laughs>
<laughs> Nandun pa ako sa Davao.
siya ng twenty twenty.
<laughs>
Naipon yung twenty twenty ng Bombay.
Eh, sasama na raw kayo dyan pag pagbalik. Kasama na kayo niya.
Hmm.
Tsaka si Russell.
Sama ba kayo?
Payag ka, Ras?
Kayo na lang ipautang ko doon. <laughs>
Pambabayad ko na lang yun sa utang na tatlo.
Uh, kasi naubusan ako ng pera, kayo na lang ipautang ko doon.
Oo.
<laughs>
Tama.
Singilin ko lang kayo ng ano, piso, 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 piso kada araw.
Saan sila? Ay, doon pala yun. Ah, namiss ko si Jess. Ay, Jess. Rush. Rush.
Magandang tanghali po.
Pamimili po muna namin ng damit sila Papa at Mama ni Maylin kasi syempre wala silang dala ng damit.
Yeah.
Mabilis ang gala lang po to para sasamantalahin po natin yung pagkakataon na nandito sila sa Maynila.
Mm.
Makakain na po ba kayo sa Jollibee? Makakain na kayo?
Hindi pa ata eh.
Hindi pa? Or sa, oh, sige.
Nakakain na po kayo sa ano? Ano mga may?
Jollibee?
Nakakang po ako, Jollibee.
McDo.
Waro siya. Dadali natin para makil papakilala natin po si Tatay Jerry kay Jollibee.
Ah, tara. Papakilala natin kay Jollibee yan.
<laughs>
May Robinson.
Robinson.
Yeah.
Malapit lang sa na Robinson.
Baka makamamasyal pa ako kayo sa Maynila eh.
Oo.
Baka ipasyal kayo ni, ni P J Pugong Byahero eh.
P J. Okay, kaya sinasamantala namin po yung ara, oras.
Kasi ilang araw lang naman, babalik na ata sila eh.
<laughs> Pag three days lang sila, ipabalik na rin.
Hmm.
Oh, sana mahaba-haba.
Malam Kaso baka hindi na bumalik yan. Si, si Tatay Jerry na lang bumalik. Si Nanay dito na kasama na ni Maylin.
<laughs> May maliit.
<laughs>
Walang mag-alaga kay Paul.
Ayaw nga pala, may kasama pa.
Para
Mama niya.
So, para ba? May gusto ko. Ini.
Pili, pili, pili. Tura.
Siapa?
Wow. Sino? Pili mo, mga papa mo.
pili mo may sando, pambahay ba?
Hmm. Wow, yun daw, kusunada.
Ini apa? Kopi ya?
O sige, pa, pa, Si Papa mo kulang yan. May
Ano pa? Pili pa. Pili ka. Huwag mahiya. Huwag maulaw. Ah. Namili po muna kami dito dahil ilang araw lang po si Tatay Jerry. Eh, kailangan po na para may mga gamit si Tatay Jerry. Oh, yan. Ano, pwede na? Hmm. Alin? Hmm.
Try lang ako baka mamaya mag magbigay ka ng sale.
Akala ko may towel. Ah, may pera na guys, Tatay Jerry. Ah. Makita tayo ni Daddy Paul eh. <laughs> Nasaan na sila?
Ano?
Ni Tatay Jerry, pagbarka. Ito po, parkingan ng mga sasakyan. Hanggang ilang floor yan? Hanggang anim. Ayan, oh, ang dami sasakyan. Uh, dito po kami sa Robinson. Dumaan po kami sandali. Ayan, magja-Jollibee po daw sila. Ayan po si Tatay Jerry, oh.
Ben, ilang taon ka na?
seventeen po.
Oo nga, mag-eight, eight, eighteen plus eleven, twenty-eight.
Wait, mag-eighteen po.
twenty-eight lang yun.
Tapos nung ano po, dalawang taon na po sila bago, bago po sila.
twenty-eight, edi thirty ka lang. thirty lang pala mama mo, kaya pala ang bata.
Ayan.
Maputi ang
Tapos, papa mo ilang taon na?
Sana may birthday ang mama mo.
Ha?
one nineteen eighty-four ko na tao.
Hindi niya alam.
one nineteen eighty-four, November one.
Ha?
Ay, eighty-four daw yun, nineteen eighty-four. Ilan?
Hindi ano. Bakit yun eh? Bakit? Bakit wala pang
Tapos si Nanay Elma. Ayan.
Ay, no. Po kami. Sa kakaantay. Ayan na. Wala pa po kaming manok.
Follow up mo ulit lang. Eh, siyempre marami na order eh.
Nag-aaway ako bossing.
Ano pa may, may, niya, mayroon pa. Pagbigay mo kay Russell.
May mantika na.
Ano? Gusto mo kumanta? Gusto daw niya kumanta doon. Pakantahin ko doon ha. Kaya-kaya na pala eh.
Babalik na lang. Kasi ay, walang,
Ayan, at pauwi na po kami. At least po, ah, nakapasyal po sila kahit ah, medyo mabilisan lang po dito sa Robinson.
Dadalhin ko pa yung ano.
Ayan. Ako po si Tatay Jerry ng Belbag. Nakursunodaan niyo yung Belbag eh. Ayan. May pocket money na kayo dyan nilagay tayo ha. Huh. Oh. Oh, parang nawala na. Nasaan na yung binigay ko sa inyo? Wow. Huh.
Maraming salamat po.
<laughs> Kaya magkaon eh. Ayan na.
Okay.
Ha?
Busog na. Busog na sarap.
Ha?
Busog na, busog.
Ano?
Busog na po.
Baka gusto ni Tatay Jerry beer.
Yeah.
Ha?
Yan. Mamaya na. Pagka Tingin ko, tinuod na kuan ba? Hindi ay, lechon.
Ay, totoo ho itong lechon na ito. Ayan oh. Halata daw po ni Tatay Jerry, totoo ang lechon. Hindi nga lang maubos-ubos to eh. Marami ng birthday nitong dinaluhan eh. Kaya lang hindi nakakain. Kindle po ito, kindle. Kandila. Hmm, ayan. Sisindihan.
Hmm.
Uh, ginawa lang. Hmm, pero parang lechon ano?
Hmm.
<laughs> Nakain ba kayo ng lechon?
Hmm.
Nakain kayo? Hmm, bibili tayo ng lechon.
<laughs> So, kunti, baboy.
Yan ang lawak po pala nito. Oh. Magulat si Maylin.
Teka, hindi pa kami nakapag-aircon.
Ah, hindi na. Eh, binubuksan na ni ma'am yung aircon. Ang laki pala nito.
Ay, baka sig- siguro Maylin, dyan ka, ano na.
Ah, ma'am, excuse.
Dito na siguro.
Doon po daw sa loob, walang ano. Bukas sarado pa yung aircon. Po, at narito na nga po kami sa hotel na paggaganapan ng dibo ni Maylin. Ayan po si Maylin. Hi.
Ayan, hello po, ayan. Busy po kami. Ako na. Kaaligagaan na. Hello po, see you.
Ninita. Wow.
Na po ba kayo?
Hindi, if mamaya na lumabas.
Oo, yung mga akit na po doon sa itaas.
Ah, C R ma.
Ah, doon daw si A.
Ah, okay. Kasi kung may, kasi yung mga, may, yung mga mag, may si
Dito sa aking hotel. Ayan, dito ka. Ito yung hotel na pinagawa namin eh. Oh, ayan. Ayun, oh. Diba? Ang ganda-ganda, oh. Diba? Oh. Oh, ayan. Excited sila, oh. Happy birthday, Mylene.